It's just, so wait, magko-content tayo later.
OOTD. Gala with us! Nandito na yung Linsy sa Pilipinas. So, pupunta tayo dun sa kanilang event. And makakatingin ulit tayo mga furniture para sa ating bahay. Ayun na siya, guys! Tara! Yay! May mga activities dito. So, dito nga pala yun, guys, sa Glorietta 2, Palm Drive Event Center. Meron na rin sila sa Lazada. And ang ganda nung bed. Bed frame. Ah, ito pala yung price, guys. Oh, 21K na lang. Yan oh, baka yan na lang kunin ko. <laughs> Ang ganda niya, no? Napaka-aesthetic. Wow. Parang sobrang comfy. Nagiging ano siya, parang sofa bed. Ganda nito, ang comfy. It's 80K, 57 na lang oh. Ito iba naman yung itsura ng table niya. Nasa 29K naman siya. Dati siyang 44. Wow, may pang dining din oh. Ang ganda nung upuan niya oh. So yung table is 22,000. Ang ganda rin ng mga table. Ang lakas makasyala. OMG! From 5K, almost 5K, 2,000 na lang. 2,400. Uy! Parang, wow! Kasama kaya to? Pero ang ganda oh. Wala, parang bet ko siya. Wow! Ito naman, pang ano naman, mga sapato. So this one is nice as well. Ang ganda ng upuan. Ang ano, ang playful niya. And then yung kanyang table is from 16, 11K na lang siya. Ito, yung upuan niya nasa 5,000 plus na lang. Next! Ito, kambal drawer. Gusto ko to. What? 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 <laughs> Alam ko na ang kukunin ko. Uy, in fairness, malalim yung ano niya, lagayan niya, oh. Yan yung nahanap ko kasi. Ang ganda pa nung itsura niya. Meron din silang upuan na ganito. 2799. Ano naman siya? Comfy, malambot. Yan, nakita ko ng white na shelf. From 7K, 5K na lang siya. Ang ganda rin ito, oh. Parang kasya na ako dyan. Pwede na ako matulog dito. Nasa 29K na lang siya from 41,000. Wow! This one is like ano, industrial na mga settings. Kung gusto niyo ng ganun. 14,000. Meron siya ditong ano, wow, meron siyang sarili niyang organizer. And then this one. Oh, pareho sila. Ano kaya to? <laughs> Mga ano din, siguro storage din siya. Wow, from 68K 41. Ang ganda din ito. Ang shala.
Ito, ang cute. Ayan. Ang ganda talaga ng mga sofa nila. Ang laki. Tapos parang makakaupo ka talaga maigi. Ito ay from 88, 53 na lang. Guys, yung mga sale nila hanggang bukas lang to. Kaya sayang, punta kayo dito sa may Glorietta 2 para ma-check nyo yung mga gamit. Kasi pag bumili na kayo doon sa Lazada app, sa account nila, ano na siya, normal price na. So sayang, ang laki ng mga sale. What? Hala, ang ganda nito sa vanity. I mean, dun sa room ko. <laughs> Ang laki niya. Diba? Bagay. Hindi pala kasama to. Hiwalay pala <laughs> itong isa. So, ito lang pala tayo. Pero nasa 16K siya. Malaki na rin yung storage niya. Ayan, ganda. Pwede ka rin magtago dyan. Laki. <gasps> Ah! Hala! Ang ganda! Parang super comfy din ito. Ay! Umaandar! Ang galing! Ooh! Parang siya yung modern day na ano, yung mga rocking chair.
Only top-grade leather can be considered suitable for a great sofa.
Ah! <laughs> Uy guys, ang lambot.
Additionally, formaldehyde is unacceptable.
Parang sarap matulog. Parang sarap mag-Netflix dito. Uy, kakaiba din to, oh.
Surely you are aware peace of mind for comfort the performance of the from plush, soft cushion supports your
From 25, 18,999. So ano siya, parang sofa bed din. Uy, uy, katela ng damit ko to ngayon. Pwede na kaming sumabog. <laughs> Pretty. Ang ganda. Para din siyang ano, sofa bed kasi may hatakan siya doon. Ang ganda din ng table, oh. So, nasa 4K siya. Tapos yung upuan ay nasa 37K na lang dito. And meron pa tayo iba pa dito mga pang storage. Ito ay nasa 10K na lang guys. Ang ganda rin. Ay, ito oh. Para sa TV nyo, sa living room. Ito, in fairness naman sa quality talaga ng kahoy oh. Oh, matibay. Parang ano to eh, mabigat talaga siya. So, kailangan buhatin siya ng mga ilang tao. Ito, pinaka gusto ko din to kasi hindi siya ganun kalaki. Tapos nagiging bed din siya. Diba? Ang nice. Hindi ko to nakita. Pero ang ganda. Wow! Ala, parang gusto ko to. <gasps> 24K! Ito parang bear, oh. Cute. 7K naman siya. Ang cute! Pero talaga pinaka-trip ko. Like may salamin talaga, oh. Hello! Tapos may ganito siyang design. Hindi siya mahirap hatakin. Ang ganda. Uy, ang ganda niya. Ito, ang cute to. Gusto ko yan. Yung upuan na yan. Ang cute! Gusto ko yellow. <gasps> So, nagiging ano siya, yung parang handy. Tapos nagiging ganito siya or ganon. Ang galing. So, dito naka buy one take one siya. 6999. Kain!
About your own space.
Ang cute guys. So, nagpa-picture kami. Ako ng coffee. Hintayin ko na lang. Ang sarap na iniinom ni Ann Curtis, no?